Tila muling bumabalik ang Amerika sa masalimuot na sitwasyon sa Gitnang Silangan, kung saan ang mga tensyon ay patuloy na tumitindi. Sa pinakabagong balita, nagpadala ang Estados Unidos ng mahigit isandaang sundalo at ang makapangyarihang THAAD, Terminal High Altitude Area Defense, Anti-Missile Defense System sa Israel. Ayon sa mga ulat mula sa Washington, layunin ng hakbang na ito na palakasin ang puwersa ng Israel at dagdagan ang presensya ng mga tropang Amerikano sa rehiyon, lalo na sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ang THAAD ay isang advanced missile defense system na dinisenyo upang protektahan ang isang bansa mula sa mga ballistic missile attacks. Ang bawat sistema ay may anim na missile launcher na nakalagay sa isang truck at kayang magdala ng apatnapu't walong interceptors. Ang mga interceptors na ito ay may kakayahang pabagsakin ang mga missiles mula sa kalaban kahit pa ito ay nasa malayong target. Ang sistema ay pinapatakbo ng mga radyo at radar na kontrolado ng mga sundalong Amerikano at nangangailangan ito ng humigit kumulang siyamnapu't limang sundalo upang mapanatili ang operasyon nito. Pero paano ba ito gumagana at gaano ito kalakas? Ang sandatang ito ay dinisenyo upang pigilan ang mga ballistic missiles sa kanilang terminal phase o ang huling bahagi ng paglipad bago ito bumagsak. Ang THAAD ay may kakayahang makilala at ma-intercept ang mga misil, hindi lamang sa loob kundi pati na rin sa labas ng atmosfera, na nagbibigay dito ng natatanging kapasidad kumpara sa ibang mga sistema ng depensa. Ang THAAD system ay binubuo ng ilang mahahalagang bahagi. Una, ang interceptor. Ang interceptor ay walang dalang pampasabog. Sa halip, umaasa ito sa kinetic energy upang sirain ang papalapit na missile. Kapag tumama ito, ang lakas ng impact ang nagiging dahilan ng pagkasira ng target. Ang launch vehicle, ang mga mobile truck na nagdadala at nagpapalipad ng mga interceptor. Bawat launcher ay kayang magdala ng hanggang walong interceptor. Ang radar, ang A N T P Y two radar ay may kakayahang matukoy at subaybayan ang mga banta mula sa distansyang walong daan pitumpu hanggang tatlong libong kilometro. Ang radar na ito ay may dalawang mode, forward-based mode para sa pagtukoy ng mga missile sa kanilang pag-akyat at terminal mode para sa pagsubaybay habang bumabagsak ang mga missiles. At ang panghuli, fire control system. Ito ang sistema na nagko-coordinate sa paglulunsad at pagtutok ng mga interceptor. Ang THAAD ay may kakayahang makapag-intercept ng ballistic missiles mula isang daan at limampu hanggang dalawang daang kilometro, tatlumpu't tatlo hanggang isang daan dalawamput apat na milya.
Sa mga pagsubok, ipinakita nito ang halos perpektong success rate sa pag-intercept ng mga target. Ang sistema ay patuloy na pinapahusay upang mas maging epektibo laban sa mga umuusbong na banta. Ang THAAD system ay hindi bago. Ito ay ginamit na sa iba't ibang sitwasyon upang tugunan ang mga banta mula sa mga ballistic missiles. Halimbawa na lang, noong nag-deploy ang U S ng THAAD sa South Korea bilang tugon sa mga missile tests ng North Korea. Ang sistemang ito ay naging mahalaga upang protektahan ang rehiyon mula sa potensyal na pag-atake. Nagkaroon din ng deployment ng THAAD sa United Arab Emirates at Israel bilang bahagi ng kanilang estratehikong depensa laban sa mga banta mula sa Iran at iba pang militanteng grupo. Sa nakaraan, matagumpay na nakapag-intercept ang THAAD ng iba't ibang uri ng ballistic missiles sa ilalim ng controlled test conditions, pinatunayan ang kakayahan nito na makipagtagisan laban sa mas advanced na missile threats. Ang THAAD Missile Defense System ay isang mahalagang bahagi ng estratehiya ng U S para protektahan ang kanilang mga kaalyado mula sa ballistic missile threats. Sa pag-deploy nito sa Israel, layunin nitong palakasin ang depensa laban sa lumalalang tensyon mula sa Iran at iba pang militanteng grupo. Sa kabila ng mga hamon, patuloy itong pinapahusay upang matugunan ang patuloy na umuusbong na banta. Ginagawang isa itong pangunahing sandata para sa seguridad, hindi lamang ng Israel, kundi pati na rin para sa mas malawak na rehiyon. Dahil sa umiiral na tensyon, mas pinatibay ng Amerika ang kanilang militar na presensya sa Israel. Sa nakalipas na mga buwan, nagpadala sila ng dalawang libo hanggang tatlong libong tropa para sa mga pagsasanay. Kasama rin dito ang pagpapadala ng anim na warships upang magsilbing bantay at dagdag puwersa sa karagatan malapit sa Gulf. Ang pagkakaroon ng THAAD system ay nagbubukas ng bagong yugto para sa mas matatag na ugnayan sa pagitan ng Amerika at Israel, kahit pa may mga ulat na tila humihina ang kanilang relasyon dahil sa ilang desisyon ng Israel na hindi kinonsulta ang Estados Unidos. Ayon kay U S President Joe Biden, nananatiling matatag ang layunin ng Amerika na ipagtanggol ang Israel anuman ang mangyari. Ang hakbang na ito ay bilang tugon din sa ginawang missile attacks ng Iran noong Oktubre uno, dalawang libo dalawampu't apat. Ang THAAD system ay idinisenyo upang protektahan ang Israel laban sa malawakang ballistic missile attacks katulad ng S four hundred missile system ng Russia.
Sa kabila nito, hindi natatakot ang Iran sa anumang pagsubok o banta. Ayon kay Abbas Araghchi, isang mataas na opisyal ng Iran, handa silang ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa anumang banta. Ipinahayag niya na hindi sila titigil hanggang hindi natatapos ang digmaan sa Gaza at Lebanon. Ang kanilang pag-atake noong Oktubre uno, kung saan nagpadala sila ng higit isang daan at walumpung ballistic missiles patungong Israel, ay itinuturing nilang isang tugon sa pambobomba ng Israel sa Hezbollah. Sa kabila ng matagumpay na interception ng Israel laban sa siyamnapung porsyento ng mga missiles mula sa Iran, nagdulot pa rin ito ng malaking pagkasira. Ayon sa mga ulat, umabot sa dalawang libo't limang daang gusali ang nasira at tinatayang nagkakahalaga ito mula apatnapung milyong dolyar hanggang limampu't tatlong milyong dolyar U S dollars. Ipinapakita nito na unti-unti nang nakakapasok si Iran sa mahigpit na depensa ng Israel. Ang pagdagdag ng THAAD system ay maaaring magpahiwatig na nag-aalala rin ang Israel at siniseryoso ang banta mula sa Iran. Kamakailan lamang, inatake muli ng Hezbollah ang hilagang bahagi ng Israel, partikular ang Haifa Military Base. Gumamit sila ng drone missiles na nagresulta sa pagkamatay ng apat na sundalo. Ang insidente ay naganap bandang alas siyete ng gabi at nagdulot ito ng malawakang pagkasira. Ayon sa mga opisyal, isang unarmed aerial vehicle mula sa Hezbollah ang pumasok at sumabog sa lugar. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan na ng Israeli Defense Forces, I D F, kung paano ito nakalusot. Isang mahalagang aspeto ng THAAD ay ang eksklusibong operasyon nito ng mga tauhan mula sa Estados Unidos. Kung ilalagay ito sa Israel, mangangailangan ito ng presensya ng mga sundalong Amerikano sa lupa ng Israel. Sa kasalukuyan, mayroong pitong THAAD batteries ang U S Army na nakatalaga sa iba't ibang global conflict zones bilang bahagi ng kanilang estratehiya sa depensa. Ang desisyon na ipadala ang THAAD sa Israel ay ginawa ilang linggo bago ang halalan sa pagkapangulo ng Estados Unidos at ito ang kauna-unahang malaking deployment ng militar ng U S sa Israel mula nang simula ng bansa ang pambobomba sa Gaza. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng matinding suporta ng Administrasyong Biden kay Israel, lalo na sa harap ng mga banta mula sa Iran at mga proxy nito. Sa kasalukuyan, ang Israel ay naghahanda na tumugon sa Iran, lalo na matapos ang pagkamatay ni Hassan Nasrallah, ang leader ng Hezbollah. Ang pag-deploy ng THAAD ay nagdaragdag ng proteksyon para sa Israel laban sa mga potensyal na pag-atake mula sa mga missiles.
Ang pagkakaroon ng ganitong sistema ay nagbibigay diin sa pangangailangan para sa mas mataas na seguridad at depensa, lalo na kung isasaalang-alang ang kasalukuyang tensyon sa rehiyon. Samantala, nagbigay babala ang mga autoridad ng Iran na anumang agresyon mula sa Israel, kabilang ang mga posibleng pag-atake sa mga pasilidad nuklear nito, ay magdudulot ng matinding tugon. Ang ganitong pahayag ay nagpapakita ng lumalalang sitwasyon at nag-uudyok sa Israel na humingi ng suporta mula sa U S para sa karagdagang armas at munisyon. Sa nakaraang taon, patuloy na humihingi ang Israel ng tulong habang patuloy ang digmaan nito laban sa Gaza na nagresulta sa pagkamatay ng halos apatnapu't limang libong tao at paglikas ng buong populasyon. Ang pagpapadala ng THAAD ay hindi lamang isang hakbang para palakasin ang depensa, kundi isang simbolo rin ng alyansa sa pagitan ng Estados Unidos at Israel. Sa kabila ng mga banta mula sa Iran, ipinapakita nito ang determinasyon ng U S na suportahan ang kanilang kaalyado. Ang presensya ng U S troops ay maaaring magdulot din ng karagdagang tensyon, hindi lamang sa pagitan ng Israel at Iran, kundi pati na rin sa iba pang mga bansa sa rehiyon. Sa kabuuan, makikita natin na talagang naghahanda ang Israel para sa posibleng pag-atake mula sa Iran at iba pang militanteng grupo. Ang pagpasok ng isandaang sundalo kasama ang THAAD missile system ay maaring magbigay daan para mapabuti pa ang kanilang depensa laban sa mga banta. Gayunpaman, may panganib din itong dala. Maaring magdulot ito ng mas malaking kaguluhan at tensyon, hindi lamang para sa Israel kundi pati na rin para sa buong rehiyon. Habang patuloy ang pagtaas ng tensyon at paghahanda para sa digmaan, mahalaga ring isaalang-alang ang posibilidad para sa kapayapaan. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling bukas ang pinto para sa dialogo at negosasyon upang mahanapan ng solusyon ang hidwaan. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang ugnayan at estratehiya, hindi lamang para sa seguridad, kundi pati na rin para sa kapayapaan at kaunlaran hindi lamang para kay Israel, kundi para rin sa buong rehiyon. Sa huli, dapat nating tanungin, ano nga ba talaga ang hinaharap para sa Gitnang Silangan?